Kani-kanina lamang, ilang oras bago ma-upload ang video ito, merong bagong resulta sa presidential election sa Amerika. Nakakuha si Donald Trump ng 295 electoral votes, samantalang si Kamala Harris ay meron lamang 226 electoral votes. Oops! Pansin mo ba ang mga numero? Bakit ang liit-liit ng mga numbers na ito? 295, 226, hindi ba't milyon-milyon ang botante sa United States of America? Ano ang ibig sabihin ng electoral votes? Alamin natin kung ano nga ba ang ibig sabihin ng electoral votes. Upang maintindihan natin ng lubusan, ikumpara natin ang Pilipinas at ang United States of America. Ang Pilipinas at ang United States of America ay parehas lamang na tinatawag na democratic country. Ibig sabihin, lahat ng mga mamamayan sa bansang ito ay merong karapatan na bumoto at may karapatan kung sino ang kanilang pipiliin. Pumipili ang mga Pilipino sa kung sino man ang kanilang nais na maging bagong pangulo. Of course, sa pamamagitan ito ng eleksyon. Upang makaupo sa Malacanang ang isang kandidato sa Pilipinas, kinakailangan nitong makuha ang majority votes sa lahat ng mga mamamayan sa Pilipinas. Ang tawag dito ay popular votes. Yun bang pagsasama-samahin lahat ng mga boto na nagmula sa lahat ng mga lalawigan sa Pilipinas. Sa United States of America ay medyo komplikado sapagkat ang kailangan mong ipanalo ay ang electoral votes ng Electoral College. Kung baga, hindi binabasehan ng United States of America ang milyon-milyong boto ng isang kandidato upang maging pangulo ng Estados Unidos. Paano yon? Ganito kasi mga kaibigan, ang United States of America ay pinagsama-samang mga estado, kaya nga United States of America. Ang Amerika ay merong 50 states at bawat estado nito ay merong electoral votes. At sa buong United States of America, merong 538 electoral votes. At kinakailangang makuha ng isang presidential candidate ang 270 na electoral votes para maging pangulo ng Amerika. Hindi magkapareha ang electoral votes ng bawat estado. Ito ay magdidepende kung gaano karami ang mga botante at gaano kalaki ang isang estado. Ihalimbawa natin ang California. Ang California ang may pinakamalaking boto and of course, siya ang napakaraming electoral votes. Ngayon, paano natin masasabi na nakuha na ng isang presidential candidate ang California na merong 54 electoral votes? Ganito yan. Halimbawa, si Donald Trump ay nakakuha ng 10 million na boto dito sa California at si Kamala Harris naman merong 9 million. Yung 9 million na boto ni Kamala Harris ay mawawalang saysay sapagkat lamang si Donald Trump Ibig sabihin, majority takes all or winner takes all. Kung baga, mapupunta lahat kay Donald Trump ang boto ng California kahit paman may bumoto kay Kamala Harris. At ito ay bibilangin hindi ang individual voters kundi ang electoral votes nito. Kaya kung nanalo si Donald Trump sa California, sa kanya na ang 54 electoral votes. Zero naman si Kamala Harris kahit na may 9 million votes pa ito. Katulad na lang ang nangyari noong 2016 presidential election. Ito naman ay sa pagitan ni Donald Trump at ni Hillary Clinton. Sapagkat si Hillary Clinton ay meron siyang 65.84 milyon na boto. Samantalang si Donald Trump ay meron lamang 62.9 milyon. Lamang na lamang ng boto si Hillary Clinton. Pero bakit hindi siya naging pangulo? Sapagkat hindi nga binibilang ang dami ng individual voters kundi ang electoral votes. At sa eleksyon na iyon, si Donald Trump ay nakakuha ng 304 electoral votes, samantalang si Hillary Clinton ay meron lamang 227 electoral votes. Ipagpalagay natin na lamang na lamang si Kamala Harris ng milyong-milyong boto laban kay Donald Trump sa ibang estado. Pero maliit lang naman ang electoral votes. Gaya na lang ng Alaska, meron lang itong 3 electoral votes. Kahit na panalo si Kamala Harris sa Alaska, ipagpalagay natin na ibinaon si Donald Trump ng milyong-milyong boto pero meron lamang itong 3 electoral votes at tinalo naman siya ni Donald Trump sa iba't ibang mga estado. Panalo pa rin si Donald Trump. Hindi maikakaila na meron ding mga estado na lamang si Kamala Harris dahil nga nakakuha ito ng mahigit 200 electoral votes. Pero majority sa mga estado, nais nila na maging pangulo si Donald Trump. Ito ang dahilan kung bakit napakabilis nilang malaman kung panalo na ang isang kandidato o talo na ang isang kandidato. Katunayan, si Donald Trump ay naglabas na nga ng kanyang victory speech at nagpasalamat na siya sa kanyang mga taga-suporta. Samantalang si Kamala Harris naman ay nag-concede na, tanggap niya na na siya ay talo. Ganun pa man, kahit na panalo na si Donald Trump, patuloy pa rin na binibilang ang mga boto. Ayon kay Kamala Harris, nagpapasalamat siya sa kanyang mga taga-suporta kahit na hindi sila nanalo ay patuloy pa rin daw ang kanilang pakikipaglaban. Ewan ko lang kung ano ang ibig sabihin nila na pakikipaglaban. Mas mainam na tulungan na lang kung sino man ang nanalo. Kung sakaling si Kamala Harris ang nanalo, tulungan na lang ni Donald Trump ang Pangulo. At kung sakaling si Donald Trump ang nanalo, ay sigurado naman ito, tulungan na lang ni Kamala Harris ang Pangulo. Ngayon, sa nakuhang boto ni Donald Trump na 295 electoral votes, lampas na lampas na ito sa criteria upang maging Pangulo ng Estados Unidos. At patuloy pa ang isinasagawang counting, mga kaibigan.
Ibig sabihin, malaki ang possibility na ito ay madagdagan pa. Ngayon, kahit wala pang proclamation, alam na ng karamihan kung sino ang nanalo. Maging si Kamala Harris, alam niya nang talo siya. Kaya naman, ang mga world leaders ay naglabas na ng kanilang congratulatory message sa social media account ng Prime Minister ng Israel na si Benjamin Netanyahu at ang kanyang asawa na si Melania ay nagbigay na ng mensahe. Ayon kay Benjamin Netanyahu, "Congratulations on history's greatest comeback." Dagdag pa ni Netanyahu, "Your historic return to the White House offers a new beginning for America and a powerful recommitment to the great alliance between Israel and America." Maging ang presidente ng Israel na si Isaac Herzog at ang bagong appointed na defense minister na si Israel Katz at maging ang foreign minister nito na si Gideon Saar ay nagpahayag na rin ng congratulatory message. At maging ang Palestinian president na si Mahmoud Abbas nag-congratulate din kay Donald Trump. Ayon sa kanya, wished him success. We will remain steadfast to our commitment to peace. At kumukuha naman ng simpatya ang Palestinian president na si Mahmoud Abbas kay Donald Trump dahil ayon sa kanya, "We are confident that the United States will support under your leadership." At ito naman ang sabi ng Iranian government sa pamamagitan ng spokesperson nito na si Fatemi Mohajerani sa isang press conference na isinagawa sa kanilang bansa, nagbigay ng pahayag. Ayon sa kanya, "We are not too worried about Trump being elected because there was not much difference between the two candidates." Nako, ano kaya ang ibig sabihin ng spokesperson ng Iranian na magkaparehas lang daw ang dalawa, si Kamala Harris at si Donald Trump? Pinatamaan din ng Iranian government ang mga sanctions na ipinataw sa kanilang bansa ng mga Western countries, lalo na ng United States of America. Wala raw rason ang Iran para mabahala sila sa pagiging pangulo ngayon ni Donald Trump. Maging ang Crown Prince ng Saudi Arabia na si Muhammad bin Salman nagbigay din ng pahayag. "We wish Trump and the American people progress and prosperity." Maging ang presidente ng Ehipto na si Abdel Fattah el-Sisi, ayon sa kanya, hope Trump could help find peace in the Middle East. Ganon din ang pahayag ng hari ng Jordan. At eto, ang Russia nagsalita rin sa pamamagitan ng spokesperson nito na si Russia Zakharova. Ito ang sinabi ng Russia, "Hallelujah!" Ito ay reply ng Russia dahil sa video ni Kamala Harris na nag-recite ito ng Bible verse. Ayon kasi kay Kamala Harris, "Weeping may endure for a night, But joy comes in the morning. Nag-reply ang Russia. Ayon dito, HALLELUJAH! Marami pang mga world leaders ang nagbigay ng kanilang mga pahayag sa pagkapanalo ni Donald Trump. At ngayon, marami ang mga nag-aabang sa kung ano ang mangyayari sa Middle East at sa gera na kinakaharap ngayon ng Israel sa pagitan ng Israel at ng Hamas, Israel at ng Hezbollah at maging ang conflict ng Israel sa Iran. Ano kaya ang magagawa ng administration ni Donald Trump? Kung kayo naman ang tatanungin, mga kaibigan, ano ang inyong masasabi? Ipaalam ang inyong mga komento dyan sa comment section at malugod ko po iyang babasahin. At siya nga pala, merong nagpapa-shoutout. Pasensya sa iba na hindi ko nakuha. Shoutout sa'yo, Maki Nunog. Baka naman pwedeng makahingi ng kaunting pabor, mga kaibigan. Pa-subscribe naman ng channel na ito, ang Usapang Banal, para maging updated ka sa ating mga future uploads. Hanggang dito na lang. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.